Nananawagan ng tulong ang mga kaanak ng isang ina na bagaman 4 na araw ng patay, hindi pa rin naibuburol. Walang-wala raw kasi ang pamilya at hindi na kayang ilabas sa punerarya ang kanilang ina. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
4 na araw ng patay pero hindi pa rin maiburol ang isang nanay mula Calbayog, Samar. Ang kanya kasing pamilya, walang kakayanan para bayaran ang punerarya. Nakatira sa Calbayog, Samar pero bumiyahe pa Manila si Marilu Basilan, 42 anyos, Agosto noong nakaraang taon para sana magpagamot sa Philippine General Hospital. Siya kasi ay mayroong stage 4 cervical cancer.
Ang sabi po ng doktor sa amin, yung stage na sakit niya po is hindi na po kayang operahan. Ang best way po na ibinigay po sa amin is chemo at radiation. Pero po, hindi din po namin agad-agad na ipagawa kasi po sa kadahilan ng hindi po namin kayang bayaran agad yung sa CT scan at sa mga laboratory dapat gawin para sa kanya.
Nitong Lunes, tuluyan ng sumuko ang katawan ni Nanay Marilu at ang kanyang mga labi ay nasa punerarya pa sa Santa Cruz, Manila. Sinisingil daw sila ng halagang 60,000 pesos para sa pag-iembalsamo at paglakad ng mga papeles para maibiyahe ang bangkay papunta sa Tacloban Airport.
Ayon po sa punerarya na nilapitan namin, kung lalagpas po kami ng 7 araw, ay magcha-charge na po kami ng 5,000 kada araw para sa storage fee nila. Kaya ipinoprorsige po namin na mabuo agad ang halagang kailangan nang sa ganun ay hindi na po madagdagan yung perang binubuo namin para maiuwi siya sa probinsya.
8 ang anak ni Nanay Marilu, si Pia ang panganay, 22 anyos. Ang kanyang bunsong anak, 2 taong gulang pa lang. May mga kaanak naman daw sila na nagpaabot ng tulong. At may nakuha din sa ilang ahensya ng gobyerno. Kaya lang, kulang pa rin. Ani Pia, minimum wage earner lang siya. Kaya hindi rin sapat ang kanyang kinikita. Isa pa niyang problema ang pamasahe nila pauwi. Dahil kasama niya rin sa Manila ang dalawa niyang nakababatang kapatid.
Nais po namin siyang iuwi dahil yun po kasi ang hiling niya bago siya pumanaw na ibalik po namin siya sa probinsya at para po sana makasama niya yung mga bata at yung mga magulang niya, mga kapatid niya sa probinsya.
Nananawagan po ng inyong tulong ang mga bata para matupad nila ang huling hiling ng kanilang ina. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.